Mas ko pa na. Para kuan.
Ang pagbunot ng tubo. Ilang meters yan? forty-eight? forty-eight meters.
Ba't mo binitawan?
Muntik na.
Muntik na.
Sayang, hindi ko na videohan. Muntik nang malaglag.
Gamay.
Kaya pinapabidyoan, meron palang mangyayari.
<laughs> Buti ang bilis ng kamay liliit.
Kinis naman!
<laughs> Tingnan mo, baka saan naman mapunta. Toink. Last one. Ang dami naman niyang tubo na yan.
Nakalakyaw.
Ayan na, tingnan natin kung nakuha na yung talim. Ito na yung paunang bato. Madami-dami siyang nakuha.
Badikan mo yung isa. Madapis eh. Hindi. Ako dito. Nagpik ka.
Ang laki ng bato, oh.
Gusto niya talaga yung straight. Ano? Oh, puno oh.
Mm, puno, mabigat.
Bigat.
Ayan na.
Okay, tuktok.
Tok-tok.
Ay, may talim yun. Ano ba to? Ayan na, oh.
Oh, talim.
Oy, talim nga.
Ayan na.
Hmm.
Oh, yan.
Ayan na, yung mga talim.
Oh, yan nga.
Mm, nalabas na.
Oh.
Iipon mo dyan. Mm, mga talim ilan? Oh, madami, oh.
Yan.
Yan yung mga kinukuha namin. Nakuha din naman. Ayan na.
Ayan na ang bato. Oh, malaki. Oh, wow. Oh, ang hahaba. Alang dami.
Di, malambot lang siya.
Oh.
Ano? Malambot libat.
Oh, ang daming bato, oh.
Ano?
Hmm.
At least nakuha yung mga talim, oh.
Kuha na yung talim, iba.
May malaki pa.
Ayan na yun.
Oo.
Lahat na yan.
Y- lahat na yata yan. Tatlo.
Makayan na lahat.
Tatlo lang naman, di ba?
Tatlo, tapos yung maliliit lang. Alakan, alakan naman magkaputol-putol yan.
One in one fourth yan, oh.
Ito na yung nasa tinga niya, oh.
Hmm. Ito na yun.
Gitna.
Hindi na mo, di, ma, eto, maputol mo pali, paliit pa ng ganon. Hindi na ah.
Ang lalaki, oh.
Hindi, malambot lang to. Ano?
Tigas.
Matigas.
Ay, saan? Yung talim?
Ito.
Yung bato.
Yung bato.
Malapit na, oh.
Malapit na sa katotohanan.
Eh, hindi naman siya ganun kabigat eh. Hindi kagaya nun.
Malapit na.
Eh, one, one in one fourth yung tubo, di ba?
Ano? Hindi naman kagaan eh.
Oo.
Eh, hindi naman kagaya ng kaliit-liit kabigat.